Hanapin ang mali sa larawang ito. Ate, kapag nakita mo ang mali sa larawang ito nang hindi natatapos ang iyong tatlong minutong oras, meron kang five hundred pesos. Kunin mo. So paano ate? Ready ka na ba?
Ready na po.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige, hanapin mo na kung ano na mali dyan. Hanapin mo, iharap mo sa'yo. Okay, sige. Ilapit mo, ganyan mo, hanapin mo. Okay. So, ituro mo kung ano na mali dyan. Ano ang mali dyan sa nakita mo? Sa larawan, ano ang mali?
Number three.
Number three, isigaw mo.
Number three po.
Bakit number three ang naisip mo na mamali sa larawang ito? Iharap mo. So, okay, bakit number three?
Number
Dahil yun ang nakikita mo. Sigurado ka na? Sure na sure na. Gaano ka sigurado? Ilang porsyento? one hundred percent. Ate, laksan mo ang sagot mo na mali sa larawang ito ay number?
three.
Sure na. Number three. Mali ang <laughs> number three. Hanapin mo ulit. Okay, two minutes and ten seconds. Ganito mo. Okay, hanapin mo. Okay, kayo ba? Ano ba? Wait lang, hanapin mo muna. Okay, so kayo ba mga katropa, alam nyo ba kung ano ang mali sa larawang ito? Kapag nakita nyo kung ano ang mali dito, mag-comment kayo dyan, mag-like at mag-share para may chance kayong manalo. Okay? Kapag tama ang sagot mo, pwede ka rin magkaroon ng five hundred pesos. Sige ate, hanapin mo. one minute and forty-two seconds. Bakit mali? Bakit mali yung number five? Kasi dahil naiiba? Naiiba. Mga katropa, hirap mo ulit. Okay. So ngayon, ang sabi dito ni ate, can you find the mistake here? Ang sagot niya raw na mali ay number five. Okay? Sure na sure ka na ba sa number five? Hindi na magbabago ang isip mo? five na talaga. five na. Baka pwede bang palitan kung hindi ka sigurado na sa five? Okay, ate, itaas mo yung hawak mo. Itaas mo ng todo. five. Dahil ang five. five. five ang sagot mo. Sigaw mo, five.
Five.
five. Mali ang five. <laughs> Hirap mo ulit, hanapi. Okay, last fifty-eight seconds. Okay, hirap mo na ganito. Sayang, sige. Mahanap mo. Teka lang, basahin, ano mo muna, silip-silipin mo na todo. Okay, harap mo dito to para nakikita rin ng ating mga viewers. Okay, can you find? Okay. Sige ate, hanapin mo ng todo. Mga katropa, kayo ba ay matalas ang mata? Mahilig kayo maghanap sa mga ganito? Sa mga ganitong hanapan, sa mga ganitong palaro? Katropa, baka ito na ang chance upang manalo ka dahil napakahaba ng oras natin. Tatlong minuto, patuloy ang hula mo hanggat may oras ka. Mga katropa, si ate meron pa twenty-two seconds. Ate, ano sagot mo? Hirap mo dito, ha? six! Bakit six ang sagot mo ate?
Ilaksa mo.
Yun lang po yung
Yun lang ang medyo nakikita mo at ang six ay nasa bandang du- dulo. Kaya six ang sagot mo. Last four seconds, di na magbabago ang isip. Sure na? Ate, isigaw mo. Ang number six, itaas mo ang hawak mo. six. Sabihin mo six. Time is up. six. Mali ang six. Okay, harap mo dito, ate. Harap mo dito. Kayo mga katropa, kung alam nyo tamang sagot, i-comment nyo. At pwede rin kayo manalo ng five hundred pesos.